Wala. Ibang details, sir. Pwede.
Basta mahalaga.
Hindi, aabot naman tayo doon. Alam nyo, Christmas is just around the corner. Yung November fourteen is much, much closer a corner than Christmas.
Just wait.
Hintayin na lang natin.
Okay. Si, sino ba? Camille, uh, Raymond, Nympha, and then Mav.
Sir, yung kay Guteza po, ah, kung hindi po siya a-attend or ka- kung umattend po siya at walang uh, magko-corroborate ng mga sinabi niya, will it end his presence? Ibig ko sabihin, tutuldukan niyo po ba? Considering na dati po kayong investigador.
Yeah, kung wala na siya madadagdag at yung C S O niya lang, allegation lang na mag-isa, mukhang mahirap mag-stand alone eh.
Mm-hmm.
So, pap, maski ba sino, halimbawa si Cely, nag-volunteer mag-witness, sinabi niya, nagbigay siya ng pera kay President Marcos, tas hinto siya doon, papaniwalaan ba natin si Cely?
Mm-hmm. Dapat.
Nang wala siyang pangsuporta man lamang na ebidensya doon sa kanya sinabi. Yeah. Sana kung meron siyang resibo o nakapagtabi man lang siya ng maski yung post-it na forty-eight million at dinala niya, eto nga, eh, nakapagtabi ako ng isang post-it.
Mm-hmm. Mm-hmm.
No? Na mukhang post-it talaga nung araw, hindi yung ginawa lang ngayon. Ha? So, yun, mga notes. Alam niyo, yung nung investigador ako, meron kami tinatawag na investigator's notebook.
Mm-hmm.
Yan, ina-admit sa court yan eh. May puprove mo naman na sinulat mo yan nung nasa crime scene ka, na ikaw nagte-take ng notes. Yun, valid yun. Kung meron siyang ganon, yung halimbawa, nagte-take notes siya noon, meron siyang diary na sinulat niya noong December twenty twenty-four hanggang August twenty twenty-five na nag-deliver kami rito. O kaya meron siyang sulat sa kanyang asawa, sa kanyang pamilya, magde-deliver ako. Kasama ko si ganito. Yun, valid na valid yun. Ang lakas nun.
Ay, yung picture, sir.
Well, pictures, yes. Yeah.
Sir,
Or, sabi ko nga, logbook.
Mm-hmm.
Maski hindi sa kanya galing, ano, independently, nakakuha tayo ng copy ng logbook na halimbawa, January twenty twenty-five, may pumasok na several vans, several vehicles, convoy, nakalag doon. Ang lakas nun. Ako, solid, solid sa akin yun, na ebidensya yun, na totoo ang kanyang sinasabi. Pero ano ba, box ba? Maleta ba? At saka ang alam ko, pag naglagay ng pera at uh, namigay ng pera nakalagay sa maleta, hindi sa akin ha, ang alam ko, mumurahin, hindi Rimowa. Napakamahal na Rimowa. forty-six na Rimowa. Alam mo ba kung magkano Rimowa ngayon? Daan libo.
seventy-eight, seventy.
Eh, ito hanggang bewang niya sinasabi niya.
Oo, depende sa size. Oo.
Baka hindi lang one hundred thousand yun.
Usually, ang mga pinamimigay dyan, mga Xiaomi, <laughs> yung kumbaga sa ano, sa'yo na yung maleta na yan.
Oh, kahit masira.
Parang ganon.
Oh.
Oh.
Okay, Camille. Follow up, Maya.
Oh, mag- baka magalit sa atin yung Chinese niyan.
<laughs> Okay, Camille.
Gag- gagawa po ba kayo ng mga ah, specific forensic or audit trail para po, kasi sinasabi po ni Senator Marcoleta, napakalaking halaga nung i-deliver kay ah, Speaker Romualdez. Ah, since dati po kayong investigador, sir, sa P N P.
Trabaho ng A M L A C.
So, para po ma-establish,
I think ma matitrace nila yan if they can still backtrack yung large withdrawals, ano.
yeah.
Say, uh, from uh, what? Kung sino yung contractor. Alam naman natin na nagwi-withdraw sila. Eh, katunayan, frozen na nga yung accounts ng iba, hindi ba? And uh, mind you, yung five point two billion pesos is just trickle in the bucket compared to sa mga nakikita nating billion-billion na nagche-change hands pagkakatapos sa isang proyekto. I think A M L A C is on its way to uh, further uh, looking uh, at yung tinatawag na web of, of accounts. Ano? Kasi pag sinabi nating web of accounts, ito yung from one account to another, to another, to another, hagip lahat yun. So I'm just hoping, or we can just hope na yung A M L A C will go uh, as far as that. Ano? Kasi uh, importante yun because when we amended the Anti-Money Laundering Count, uh, Act, ano, sinama namin yun eh, web, web, web of accounts. Lahat ng nadapuan noong uh, uh, transaksyon, halimbawa ni Sims, ano, at yung katransact niya, nakipag-transact sa iba at nakipag-transact sa iba, hagip lahat yon. So para malaki naman yung ma-recover ng uh, government sa mga, hindi lang contractors, kundi doon sa mga uh, tiwali ng mga opisyal, congressmen and senators included.
Okay, Raymond.
Sir, just one point. Uh, sa pagbabalik niyo as uh, chairman of the Senate Blue Ribbon Committee, ano ang naghihintay na kapalaran doon sa apat na opisyal that are being held uh, sa baba after na makontempt uh, sa committee hearing?
Well, they may be detained there up to uh, the C D J adjournment, which is three years from now, two years from now.
Unless makasuhan na sila, sir.
Well, pag makasuhan sila and may warrant of arrest, kung merong court order, ng, yung commitment order yung court, then we will, will uh, transfer them.
May warrant of arrest.
In the meantime, they will have to stay here. No? Mabuti na rin yan para uh, kung kailangan din sila, at least madali silang uh, escorta ng O S A A. Ginawa, ginagawa namin yan eh. In-escortin sila sa I C I, in-escortan sa D O J, or kung ano yung uh, uh, agency na nangangailangan sa kanila.
Okay, Nympha. And then Mav.
Afternoon, sir. Sir, dun lang sa particular sa budget po ng D P W H.
Hmm.
Um, ngayon, sir, ah, meron na ba kayong ginawa, sir, na pag-aaral kung magkano yung dapat na matapyas, magkano yung dapat na ilipat based sa inyong studies?
Actually, meron na. Uh, noong nag, uh, nag-revise yung D P W H, di ba tinanggal lahat yung flood control? That's two hundred fifty-five point five billion. Na, tinetrace namin kung saan saan napunta. Kasi walang naiwan doon sa two hundred fifty-five or so billion pesos. Kung saan saan napunta, and we're trying to uh, find out kung saan saan. First, uh, in fairness, ano, kasi yung PhilHealth, merong sixty billion na pumasok doon sa House G A B. No? On top of the initial one hundred twelve billion na naka-appropriate do sa N E P, nadagdagan pa ng sixty. That's good. Kasi para kailangan yan sa universal healthcare. Ano? Yung iba napunta sa farm to market roads. Uh, kung saan saan. Ano? Merong napunta sa uh, ayuda. At yung ibang ayuda, naligaw pa sa unprogrammed, which we intend to uh, uproot, ibalik namin sa regular. In, in fact, ang usapan namin ni, ni, ni uh, Senator Sherwin, yung M A I P, i-consolidate na lang namin sa universal healthcare para ma magawa na yung zero billing sa mga government hospitals.
Mm-hmm.
Ano? Instead na naka-M A I P ito na ang nagdi-distribute, nagbibigay ng guarantee letter, mga congressmen at saka senador, aalisin natin yan.
Mag magkano yun, sir?
Uh, ang napunta, not, not so much, ano, I think twenty plus, nasa amin yung record.
Billion.
Anyway, billion din yung na, nailipat sa M A I P. Merong nailipat sa A I C S, ano. Na, ang intention namin ngayon is to consolidate all these, uh, you know, mga gumagala-gala na mga pang-social services under four Ps. No? Kasi ang four Ps, ang, uh, yeah, four Ps ang, ah, four Ps pala sinasabi ko one hundred twelve uh, billion. So pagka na-consolidate namin lahat yung mga naligaw na nanggaling do sa two hundred fifty-five, makukumpleto siya, abot siya ng one hundred ninety-three billion. Ang four Ps, ano naman, may livelihood, di ba? May education din dyan. Meron din diyang uh, uh, parang ayuda sa mga nag naghihikaos ng mga pamilya. At least yon, may programa, merong vetting, tapos may gumagraduate, no? Meron talagang enrollment. Kesa naman doon sa naliligaw na kung sino lang yung nagdi-distribute at hin- hindi naman qualified yung iba. So yun yung mga napag-uusapan namin na uh, pagbabagong gagawin sa sa budget.
Opo, sir, ibig sabihin, kung i-consolidate na lahat ng mga ayuda, by next year o under um, the twenty twenty-six budget, wala na dapat na ini-issue ang mga senador na mga guarantee letter?
Dapat wala na. Hindi naman talaga dapat eh. Kasi wala kaming pakialam sa implementation.
Mhm.
Yan nga tayo nagkakaloko-loko. Pag nakialam sa implementation, ang mga mambabatas, ang trabaho namin is mag-legislate and mag-oversee, mag-over, uh, sa oversight, ano? Pero not to implement.
Mhm.
Kaya nga nawiwili, ito yung isang tatanungin nga namin, ako particularly, paano parang turo-turo na lamang yung nagbagsak ng proyekto, naghanap ng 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 uh, ng budget para sa proyekto na parang wala nang pag-aaral. Di ba? Yan ang testimony ni, ni na Alcantara, ni na Bryce. Parang turo-turo na lamang, kailangan ni Senador so and so na ganitong halaga, eh hanapan mo nga dyan. O, hindi ganun dapat. Kaya nga, kaya nga napunta na sa ghost, napunta sa substandard, kasi wala namang pag-aaral.
Sir, k- kasi yung
So by the way, correct ko yung sa PhilHealth, hindi pala PhilHealth yung one twelve, ano? Yung PhilHealth, yun yung nadagdagan ng sixty from the uh, two hundred fifty-five. Uh, meron yatang initial na, I think, yeah, fifty-three. Plus, meron pa diyang sinauli under the twenty twenty-five na sixty. So at least mayaman yung PhilHealth, ano? Uh, hindi na kailangan yung M A I P, kasi kung mayaman yung PhilHealth at suportado yung Universal Healthcare Program, may zero billing tayo sa mga government hospitals down to the city or municipal hospitals, regional, provincial, and so forth and so on. Because that's the essence of the uh, Universal Healthcare Act, ano? Yung maging lahat ng barangays covered. Kasi I remember when we passed that, ano yan eh, yung kanyang, yung, uh, yung low, uh, low, medium, saka high yan eh. Yung sa low, parang pilot lang yung mga barangays. Tapos sa medium, parang selected barangays. Yung, yung high, ito yung all barangays should be covered. Nag-graduate tayo from low to medium, parang bumalik tayo sa low eh. Kasi nawala ng pondo eh. So mali. Para ano pa yung mga batas na uh, yung tulong-dunong, ano, meron silang nilagay na two billion. Ano ba tong tulong-dunong? Ito na naman yung turo-turo eh. Di ba, scholar ng mga, yeah, scholar din ng mga legislators. So ilagay na lang natin sa tertiary education. Uh, meron naman tayong, di ba, Pre-Tertiary Education Act na ang iba namang beneficiaries doon nanggaling din sa four Ps. So gawin natin parang holistic at saka systematic at saka well-studied yung paglalaan ng mga pondo. Hindi yung whimsical, arbitrary, at saka Patronage ang, ah, ang background.
Sir, clarify ko lang po. So, um, next year, wala na dapat yung mga, hindi na pwede dapat ang mga senators and congressmen na mag-endorse ng medical assistance like Heart, Health Heart Center and all, and scholarship.
Well, pwede naman sila mag-endorse sa mga agencies. Halimbawa, may lalapit yan sa amin. O di sumulat na lang na pakitulungan niyo ito at kung may pondo dyan, hindi yung mismong yung magagaranti letter papuntang ospital.
Guarantee letter.
Oo.
Sir, yung nagbibigay, sir, ng amount kasi po eh. Sir, from yung office ng senator, sir, pag nagbigay ng guarantee letter, nakikita po namin, sila nag-endorse like ito, forty thousand, ten
Ngayon.
Yeah, may hundred thousand pa nga eh.
thousand, one hundred thousand. So wala na dapat ganun, sir, under the twenty twenty-six budget.
Well, bahala na yung hospital sana mag, uh, mag-vet o yung D O H kung ilan dapat yung maibigay na tulong doon sa lumapit sa mga legislators. May, may medical abstract naman yan eh. Tapos merong barangay certification na talagang indigent yung ano, yung pasyente, hindi ba?
How how would that be done, sir, po, dun sa budget?
Well, pag nilagay natin sa universal healthcare,
May, may special.
Ilipat.
uh, tapos inilagak natin sa mga hospitals, ngayon pinag-aaralan naman yung pattern eh, kasi may historical naman yan eh, na kung saan-saan yung hospital na malaki volume, no? Uh, kung saan yung maliit lang yung volume. So, yun ang pag-aaralan para doon i-appropriate sa mga hospitals through the D O H.
Okay, isa na lang. So yung sa Farm to Market Road, may napansin po kasi si Senator Gatchalian at nakita niyo rin ho ba ito na dumoble, sir, yung allocation under G A B, Ko- uh, N E P versus um,
Yeah, yeah, lumaki. Actually, maraming uh, nare-align papuntang farm to market. Ang tanong dito, nanggaling ba sa D A ang listahan nito? O sa mga congressmen na napunta sa House G A B? Yun isang tanong.
May nakikita ba kayong pattern, sir? Baka nagsuswitch from flood control to farm to market roads?
Alam nyo, because of uh, the developing uh, issues, sobrang tapang, sobrang takaw na lang yung mag-i-insist pa rin.
Gagawa pa ng... Mm.
Wala nang kabusugan at wala nang katakot-takot yun. I, I'd like to believe na magse-self-reform. No? Uh, I'd like to believe ah, na mag magse-self-reform naman.
Mhm.
At least for a while, maglay low.
Mhm.
Pero yun nga, sir, dinoble nga po, dinoble pa rin yung sa farm to market road. Meron ba kayo nakitang suspicious dito, sir? Or ah, wala masamang di oh, not, not checked by D A, sir.
Ha? Kaya nga, all the more, kaya nga unang tatanungin eh, saan ba nanggaling listahan itong mga items na nadagdagan ng pondo para sa farm to market? No?